Hi guys! Nandito na naman tayo sa Riding Tips. Guys, ang pag-usapan natin tungkol sa helmet. Ang helmet ay maraming klase. Merong full face helmet, may modular, motocross, adventure, half face. Meron siyang different standards. Merong ECE standards, that European standards, and yung isa yung DOT standard ng Amerika. And iba din yung standard para sa racing at marami pang iba. Guys, ang nakakaiba sa standards ng European standards, ang covered nun yung buong ulo hanggang bungo. And yun yung ECE standard. Pero yung DOT standard, ang covered nung standard na yon is yun lang bungo, yung upper part ng skull. Okay, guys, ito lang tip ko sa inyo. Pag mamili kayo ng helmet, you have to check yung helmet nyo sa likod kung merong ECE standard at saka DOT standard. Hindi pwedeng magsama ang dalawa. Pag may nakita kayong dalawang standard sa isang helmet, bahala na kayo. Magduda na kayo niyan. Oh, meron na naman kayo natutunan. We!